Okay, share lang doon sa mga gumagamit ng grinder na kapag hindi matanggal ito, kagaya nito, pinupukpok, ayan oh. May mga tama ng pukpok. Ay kapag ka pinupukpok ito, may posibilidad masira yung bearing nito. So kapag ka ganito nga, hindi na matanggal, dapat ito ginagamitan ng lyabe tubo o kaya kung may vice grip, vice grip. Pero the best talaga kung may lyabe tubo, kagaya nito hindi maalis oh. So itong mga ganito, lyabe tubo ang dapat na maliit na lyabe tubo ang dapat na ginagamit. O, ayan oh. Lyabe tubo lang ito. Ayun oh. Wala namang imposible kahit sa lyabe tubo eh. Ayan. Pinupukpok yan. Kaya nagka bungi-bungi na yung pag ano, mas may posibilidad ito kumalog, masira. So the best na gagawin, palitan na lang, may nabibili naman ito sa hardware. Huwag pinupwersa kasi masisira yung bearing. Yan. Ito talagang pag nilagay yung pangbala ng pang tiles, mahirap alisin. Hindi kagaya nito. Ito kasi kalimitan, pag na ano nito, may sapi ang ibang mga grinder kagaya nito, sinasapian. Kasi pag hindi sinapian niya, luwag yan. Yan, ito kasi mga pambala ng pangbakal na ano yan, oh, na natatanggal ng kamay ito. Pero mas the best pagka-aalisin para hindi masugatan yung kamay magamit ng basahan. Ayun, ganun lang, huwag pinupukpok. Saka dapat mayroon laging cover. Okay, ganun lang. Share-share lang mga bes. Thank you.